Anong gusto mo kay mami? Oh, papipiliin kita. Oh. Pipiliin kita. Oh. Baka ikaw ang swerte. Oh. Pili ka. Isa lang. Oh, sige. Ano yan? Uy! Ano yan? Uy! Sandali lang po. Ops. Dali, ah, dali, ah, dali, dali, dali. Ay, baby. Ma'am, dito po. Um, oh, ma'am, for uh, safety. Yung, ingatan niyo yung anak mo.
Meron
Ah, hi, baby. Saan kaya nag-school? Ay, Minds That Matter. Ayun, yan. Ma'am, yung mga bata, ah, ah, medyo stricto tayo sa hindi bawal ang bata sumakay sa motor.
bawal sa
Ah, next time, ano po?
about
Ano? Pwede pong makita yung lisensya nyo.
kasi
Baby, pasensya na baby sa abala ha. Hindi kaaway ang pulis. Ano? Hindi kaaway ang pulis. Ah. Ah. Yung O R C R, ma'am. Pasensya na ma'am sa abala ha. Ah. Expiration twenty twenty-seven. Ayan. Pasensya na po ha. Ah, pauwi na po kayo?
opo.
Ah.
Kumain lang kami dyan.
Uy, nabasa na ma'am.
Hindi,
Palitan mo to ng bagong Xerox. Ano po?
ay, hindi nabasa yung una.
Ah,
Kaya pinaserve ko na yung nabasa.
hindi na nababasa. Oh, ito, twenty twenty-three C R.
Opo.
Ah, bago pa lang siya.
Opo. Alas year lang po.
Ah, sige. Baby, dahil si mama mo, kumpleto ang papilis, meron akong sorpresa sa kanya.
Hmm.
Ano? Gusto mo ikaw bumunot para baka swerte ka? Gusto mo? Ha? Ah, alisin mo yung helmet.
Ano mo lang helmet mo tayo?
Ah. Anong gusto mo kay mami? Ah, papipiliin kita. Oo. Pipiliin kita. Oh. Baka ikaw ang swerte. Oh. Pili ka. Isa lang. Oh, sige. Ano yan? Uy! Ano yan?
Ano?
Uy! <laughs> Swerte niya. Free, ma'am. two hundred pesos na gasolina.
Ah, sa ano lang po, sa Petron.
<laughs> Oh, sa Petron, ah, Panganiban, Magsaysay, pwede. Oh, hanggang March yan, ma'am. Ah, two hundred pesos. Congrats. Ay, swerte si baby, oh. Oh, ah, pag sobra po yung karga nyo, magdala na lang kayo ng lalagyan.
Thank you po. Opo. Salamat po.
Ah, swerte ni baby. Oh, ingat po ha.
Iyo.
Huwag wawalain. Oh, ingat baby.